Mabuhay. Nung lumipat ako dito sa bago kong tinitirhan, dalawa yung naging option ko. Magpa-soundproof, mag-aircon, at gumamit ng acoustic drums, or bumili na lang ng electronic drums at yun ang gagamitin ko sa mga lessons. Para umiwas sa mas malaking hassle at mas malaking gastos, pinili kong bumili ng electric drums. Bumili ako ng Alesis Nitro Mesh sa JB Music. Inassist ako ni Kuya Sandy Balyong. Nung August yon, so maraming salamat Kuya Sandy. Pag-uusapan natin ngayon ang pros and cons or yung mga gusto ko at hindi ko gusto dito sa Alesis Nitro Mesh Electronic Drums. Kung sa JB Music mo bibilin ang Alesis Nitro Mesh, aabot to sa 35,000. Sa price range na to, maaasahan mo na mas maganda na to kaysa sa mga mas murang option. Kaya unahin na natin yung mga cons o yung mga hindi ko gusto or sa tingin ko mai-improve pa dito sa Nitro Mesh. Mamaya na natin pag-usapan yung maganda. Unahin ko na yung sa structure niya. Quality naman yung material, matibay naman. Kaya lang, ang problema ko, medyo nag-wiggle siya. Kasi sa iba, mas magkalapit yung dalawang paa niya. Mas sturdy siya ngayon. Okay? Yung iba, welded pa yung gitna. Pero eto, yung structure niya, di ba? Parang H. Tapos yung nasa gitna ng H, isa lang yun, di ba? Kung dalawa yun, mas matibay sana. Okay? Less wiggle. Or tulad nga nung nakita ko sa ibang brand o sa ibang electric drums, naka-weld yung ano niya, yung gitna. So hindi talaga mag-wiggle. Pero hindi naman siya basta babagsak. And then next ay yung height. Mababa lang yung pads niya. So ibig sabihin, kung matangkad ka, mahihirapan kang tugtugin to. Sa akin, okay lang. Natataasan ko pa naman para sa height ko. Kaya lang limited nga yung pagtaas niya kasi nga dun sa structure o dun sa pagkakagawa ng pad holder niya, yung design niya ay hindi siya nakadesign para pataasin. Nakaganito siya eh. Kung nakaganon siya at yung connection pag ganito, pwede mo pataasin. Pero dahil nakaganito siya, pwede mo lang siya ilapit sa'yo at ilayo. Kung tataas mo naman, tilt na yon. Okay? Pa-tilt na yon. Ganon din sa snare. Itong nasa snare sa harap ko, pwede mo siyang igalaw from left to right and then itaas at ibaba. Pero hindi mo naman pwedeng i-tilt. Okay? Kung yung mga toms pwedeng i-tilt, yung snare, hindi siya pwedeng ma-tilt. Sunod ay yung screw. Sa ibang electric drums, drum key lang din ang ginagamit para dun sa screws ng buong structure. Kaya lang dito, iba na yung adjustment ng pads. Ang gamit dyan ay yung drum key, tapos iba pa yung gamit dun sa mismong structure niya, sa mga joint niya. Nitpicking lang naman to. Syempre, wala namang problema kung ganun. Kaya lang, sa iba kasi, hindi mo na kailangan ng iba pang tool. Drum key lang pwede na. Pero maliit na bagay lang yun.
Yun lang naman ang mga cons para sa akin. So, proceed na tayo ngayon sa ano yung nagustuhan ko o ano yung maganda dito sa Nitro Mesh ng Alesis. Unahin na natin yung quality ng pads. Okay? Ang nagustuhan ko dito, yung hindi siya parang laruan tulad ng mga mas murang electric drums. Mukhang durable naman. Yung mesh din niya, ang sarap din paluin. Compared sa mga mas murang option, etong Nitro Mesh, ang ganda na ng dynamics nung mesh niya, touch response o yung velocity response. Kung yung mga mas mura, merong mahina at saka malakas lang, eto, mahina palakas. Okay, mas maganda yung range ng dynamics niya. At isa pang napakaganda sa cymbal ay yung choke ng crash cymbal. 100% batting average ako dito. Ibig sabihin, kada choke ko, gumagana siya. Kasi yung mga mas murang option, pwedeng may mga time na hindi mo siya ma-choke eh, kahit hawakan mo. Okay, itong maganda yung module niya, syempre, mas advanced na kaysa dun sa mga mas murang option. Ayan, merong individual na pindutan yung kada drums. Pwede mong baguhin yung tunog. Okay. So nakita nyo umiilaw na ngayon nung pinindot ko yung kit. So pag pindot ko to, ayan, tumutunog siya kahit pindot lang. Tapos dyan, pwede kong baguhin yung reverb, pwede kong baguhin yung tunog, pwede kong ibahin, pati yung panning, pwede mong palitan. So yung adjustability niya, mas pinaganda. And then, ang nagustuhan ko pa rito, meron siyang, ito, click. Tapos, dyan sa click na yan, may makikita kayo nakalagay slow, good, tsaka fast. So ibig sabihin, pag pumalo ako nang masyado ako nauna, fast ang lalabas. O ito nahuli yun, slow. Ayun, fast. So kahit mauna ka lang ng millisecond, talagang nandun siya napupunta sa fast eh. So alam mo kung saktong-sakto yung palo mo. Punta tayo sa, ito yung song, yung pwede mo sabayan na song. Ito yung nagustuhan ko dito. Ayan, meron siyang tunog, di ba? So pindot ko yung song. Lipat natin sa 1. O sa inyo, yan yung 1. Okay, pwede mo gayahin yan. Kaya lang yung mga nandito, hindi pang beginner. Pang intermediate na yung mga paluan dito. Pwede mo i-off yung drums. Ito, may music na. Ito, number 5, may drums na.
Drum off. Ayan, ikaw na yung papalo. O, pag in-on ko ulit, ayan yung pwede mong gayahin. Ang kagandahan pa nito, kung ano yung style ng music, pinipili na niya automatic kung ano yung drums na babagay doon sa music na yon. Next natin. Nag-iba yung tunog ng drum kit. Next ulit. Iba ulit. Eto, jazz. Ay, hindi. Latin, sorry. Latin music. Ayan, inalis natin yung drums. So, Latin din yung kit na automatic na pinipili niya. Off. Ayan, jazz. Na-enjoy ko bang tugtugin ang Alesis Nitro Mesh? Ang sagot, yes. May mas murang option ba? Yes. Pero syempre, hindi kasing ganda. Ngayon, may mas maganda ba rito? Of course, napakadami pa. Syempre, mas mahal din. At i-explore natin yung mga mas magagandang option sa susunod na mga video. Sa ngayon, hanggang dito muna. Hanggang sa muli.